Hi guys! Pasensya na kayo kasi naputol yung live natin kanina. Naputol yung live natin kanina, pasensya na kasi humina yung internet connection ko. Okay? So sorry na. So ayun na nga, open na nga yung ating Pag-ibig Calamity Loan dahil sa Bagyong Carina. So open po ito sa lahat ng member ng Pag-ibig Fund. So pwede na po kayong mag-file kay Pag-ibig Fund. Pwede na kayong pumunta doon sa pinakamalapit na Pag-ibig Fund na malapit sa inyo para hindi na kayo mahirapan. Question, pwede po ba mag-file ng Pag-ibig Calamity Loan sa virtual Pag-ibig sa aking virtual account? Kasi may virtual account na ako. Para at least, hindi ko na kailangan pumunta sa aking employer at hindi ko na din kailangan pumila pa kay Pag-ibig Fund at hindi ko na din kailangan pang magsulat-sulat ng payslip sa likod, magsulat ng kung ano-ano sa aking loan application. So, sad to say, ang ating pong Pag-ibig Calamity Loan sa virtual account natin ay hindi pa po siya available. Pero as per Pag-ibig Fund, ito po ay niwo-work out na po nila para mas maging convenient sa lahat ng magpa-file, especially sa mga member ng Pag-ibig Fund. Aba, syempre. Yan. So, ang pwede pa lang natin gawin sa ating virtual account, sa ating mga virtual Pag-ibig account, kapag nandun tayo, ay ang multi-purpose loan pa lang po ang available. Okay? Yung calamity, hindi. So, paano tayo mag-file niyan? Syempre, kailangan natin ng loan application ng Pag-ibig Calamity. Kung tayo po ay mga employed, humingi po tayo sa ating mga employer and then kailangan may pirma ito ng mga signatory ng ating company, kung sino man sila. Pipirmahan nila yung harap at saka yung likod. Okay? Siguraduhin ninyo bago kayo umalis sa inyong mga agency na may pirma ng signatory ang inyong loan application ng calamity sa harap at likod dahil kung hindi, nako, babalik na naman kayo yan. Papabalikin kayo ng Pag-ibig Fund. So, ayaw ko kayong mapagod kaya double check nyo na. And then, ano ba ang mga attachment natin? Same, same pa din po ang attachment. Kailangan lang natin ng 2 valid ID. Kung meron kayong mga Pag-ibig Loyalty Card Plus, i-xerox nyo na yan, harap at likod. And then, kailangan nyo pa ng isang valid ID pa. Mas maigi kung meron kayong mga SSS, UMID ID, i-xerox nyo na po yun, harap at likod din. Kahit po ang likod ay wala nang nakasulat, kailangan naka-xerox pa din siya. So, make sure na sa inyong mga ID, like sa SSS UMID ID, ay nakasulat doon yung address kung saan ka ngayon nakatira. Like for example, dahil ang buong Metro Manila ay declared as under a state of calamity, like for example, Caloocan, so make sure na Yung ID mo naka-address siya sa Caloocan. Okay? Ngayon naman, paano naman kung wala akong ID na naka-address ngayon sa current location ko? Kasi naka-address ito sa, like for example, sa Masbate, ganun. Tapos nakatira ako ng Caloocan, affected ang Caloocan ng Bagyong Carina, and then qualified ako para mag-file. So, ang gagawin mo naman dyan ay pumunta ka lang sa barangay ninyo at humingi ka po ng barangay certification, katunayan na ikaw ay taga dyan sa area na tinitirhan mo. Okay? Na hindi ikaw alien. So, payslip, isang buwan. Ang payslip, kailangan natin yan, isang buwan. Anong mga payslip ang pwedeng gamitin? Buong June, June 1 to 15, at saka June 16 to 30, 2024. Yan. Iko-combine nyo kasi yan, i-add nyo yan. So, isusulat nyo po yan sa likod ha, i-breakdown ninyo. Kung nakalimutan nyo na paano gawin yan, pwede po kayong magpa-assist sa inyong mga employer kung paano gawin. Okay? And then, make sure na sa mga Xerox ng ID ninyo ay meron kayong 3 signature. At dahil nga hindi available tayo sa virtual ano natin, account, pagpunta ninyo kay Pag-IBIG Fund, dalhin nyo na din po yung mga original na ID for authentication kasi minsan hinahanap yan ni Pag-IBIG nasaan ang original ID. Mas maigi dalhin nyo na para isang lakad na, hindi pa balik-balik, hindi pa ulit-ulit. Ngayon, question. Paano po yan? Naka 2 months na bayad pa lang po ako or 3 months. Yung 3 months yun ay tuloy-tuloy naman. Qualified kaya ako para sa calamity loan? The answer is yes. Pwede. Pero wag mag-expect na malaki ang makukuha kung halimbawa meron kang multi-purpose loan and then naka 3 months na bayad ka pa lang. Dahil for sure, maliit na amount lang ang makukuha mo. Maliit lang siya, mas maigi wag ka na lang mag-loan, okay? Pero kung kailangan, kailangan mo talaga, badly needed siya, eh di, gumora ka, i-loan mo na yan. Kasi alam nyo guys, kahit 100 pesos yung amount na yan, 50 pesos ang a-approve ng Pag-IBIG Fund, ibibigay at ibibigay po nila yan, okay? So, ayaw kong masaktan kayo katulad ng sinabi ko kanina sa vlog ko, na ayaw ko kayong masaktan. Kaya, kung kalu-loan nyo lang, tapos kalu-loan lang ninyo, or nakapag-pay na kayo ng mga 2-3 months, ganon, kunti lang yung makukuha nyo. Kaya, wag mag-expect ha, kasi baka mamaya nag-expect kayo ng mga 20,000, 30,000. Wag ganon, masasaktan kayo. And then, ano pa ba ang ating mga i-consider? So, yun lang naman, nabanggit ko naman na lahat, okay? So, okay, everyone, thank you. At ako'y inaantok na, matutulog na ako. Okay, at syempre, huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. It's me, Liziel Estoy. Good night, everyone, and God bless. Bye! Keep safe!